Love, nandito na ako. Ano ba tong motor na to? Parang harang. Love!
Ay, love, nandiyan ka na pala. Ang aga mo nakauwi ah. Kamusta yung apply mo?
Ayun, tatawagan daw ako ng boss ko eh. Pero, hindi na importante.
Ano yun?
Eh, nasimot ako ng laptop kasi sumakay ako sa tricycle kanina. May-ari, naiwan.
Uy, masama yan, love. Masama ang magnakaw. Hindi sa atin.
Hindi masama yun. Kailangan natin ng pera, oh.
Hindi, love. Maraming mga files dyan na kailangan yung may-ari niyan. Hindi pwede, hindi pwede. Balik natin yan.
Hindi! Ano nga kailangan? Hindi ito kailangan yan. Ako nakasimot, ako na may-ari nito. Burara siya eh, pinangalat-kalat niya.
Masama ang pagnanakaw, love. Ibalik natin yan.
Hindi pag nanakaw yung ginawa ko, napulot ko lang to. Ano pakialam mo? Ako naman nakapulot ito. Ako bebenta nito. Kailangan natin ng pera. Mas ka nga dyan. Ginagawa mo sa laptop.
Pinipicturan ko.
Ba't mo pinipicturan?
Ipopost ko sa Facebook para mahanap yung may-ari.
Anong mahanap? Di ba sabi ko sa'yo, huwag mong papakalma yung laptop. Ako magpo-post nan at ilalagay ko doon for sale, hindi para hanapin yung may-ari.
Yana, ano ka ba naman? Hindi naman to sa atin. Huwag natin pakialaman yung hindi sa atin. Yung ginagawa mo, Yana, dapat lumalaban tayo ng patas. Alam mo kung bakit? May karma yan.
Pero kailangan natin ng pera, love.
Kailangan natin kumita ng marangal.
Love, pasensya ka na. Kailangan na natin kumita ng pera, kaya naisipan kong ibenta yan. Pero sige na, balik na sa may-ari. Post mo sa Facebook.
Yan ang yan ang nakilala ko nung una pa lang. Sige, ipopost na natin sa Facebook para makita natin yung may-ari. Okay.
Love, sino yan?
Ay, love. Siya daw yung may-ari ng laptop.
Oh, di ba ikaw yung nag-apply sa company ko?
Opo, ma'am. Kayo po pala yung may-ari ng laptop?
Ah, oo. Buti na lang sa dami-dami ng tao dito sa mundo, may katulad niyo pa na mabuting puso. Ah, maraming maraming salamat sa inyo. At naisipan niyo ibalik yung laptop ko kasi nandyan lahat yung details ng company ko. Ah, gusto ko bukas makita kita sa opisina ko. Ah, hired ka na.
Maraming maraming salamat po.
Ah, maraming maraming salamat sa inyo. Aasahan kita bukas sa company ko.
Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
May trabaho ka na. Yan, love, may trabaho ka na. Di ba? Sabi ko sa'yo, pag gumawa ka ng mabuti, mabuti rin ang babalik sa'yo.
Maraming maraming salamat, love, dahil tinutuwid niyo ang pagkakamali ko.
Dahil dyan, pagluluto kita ng paborito mo. Tara, kain tayo.
Tara.
Tara.